Hi, hello guys. Good morning everyone. Uh, welcome back to my channel. Guys, nakalimutan sa sobrang gutom namin at saka pagod ang ano namin sa kakabitbit ng mga gamit namin. Nakalimutan ko mag-vlog bago kami kumain. Kasi mostly naman guys, bago kami kumain, nag-vlog kami. Pero ngayon talaga hindi kami, walang nais, wala, hindi nakaisip na makapag-vlog. So, ayan, nag-break, nag-breakfast, lunch na dito kami sa Lucky Plaza. Kasama ko si Rosalie. Ayan siya. Anong kinain mo, Day? Nakita mo yung lechon. So, ayan. Lechon po ang kinakain namin. Ayan. Masarap, masarap. Masarap. Pero tapos na kami guys kumain. Sorry talaga kasi na, nakalimutan namin. Anyway, anyway, anyway. May mga kaibigan, ay may mga kakilala, nakilala ko ngayon nga galing sila nag-travel sa ano, pero taga saan ka? Taga asa ka, Day?
Taga Pagadian.
Surigao del Sur.
Dili, Pagadian, Zamboanga del Sur.
Ah, taga Padian, Pagadian daw siya.
Tapos taga Iligan akong kauban.
Ah, Iligan. Nakaingon ko nga vlogger sila kay murag familiar ako yang naong. So nag-ingon ko saya nga basig vlogger siya dili di ay kaingon vlogger siya. So mao na ato paila-ila si pangalan nimo?
Hi, my name is Roxette.
Wala, Roxanne lagi day.
Roxette.
Ah, Roxette? Ah. Gwapa kaayo ay.
Mo
Mura siya artista kaingon gani ko artista nga tong vlogger sa lechon.
Ay, mi ani dyan. Lechon. Dok si Mana ginangita.
Oo. Gimingaw siya lechon guy kay gikan pa siya sa laing planeta. <coughs> Kuan day tissue day tissue.
Wala na, tissue.
Ah. Gikan ba siya sa laing planeta? Gikan pa siya sa Thailand, Bangkok, Vietnam, Indonesia, Malaysia, gikan siya nag-travel. So, gimingaw siya sa litson. Lami ang litson dire guys. Mas lami pa sa uyab ang litson dire ah. Ayang kauban si Kuya. Oh, daghang mga Pilipina diri ah nangaon sa food court Lucky Plaza. So ayan everyone, um kami lang dalawa ni Rosalie ngayon kumain dito. Ang ingay ko talaga, sorry kasi na-disturb ko yung mga kumain dito guys. Ah, hayaan nyo na. So ayan pala si Kuya.
Nakay tissue team. Ngay ko tissue team eh.
Tissue dahil na, eh, eh, asikasuhin mo na yung bisita natin.
Wala tissue team. Hi, pahingi kami tissue guys. Nag-vlog siya.
Di, ay, nag-vlog.
Asikasuhin mo na yung uh, auntie.
Wala, okay na eh. Okay na.
Okay na.
Okay na.
Yan na nang gilingkuran.
Ah, sige. So ayan, um, Kuya, pag-hello anay. Hello.
Waray, English hi.
Hello anay ba?
Hello.
Hello, aray daw.
Hello.
Hello, Aray.
Amja!
<laughs>
Pagtarong sa buya, maghiloan ay.
Ah, pagtarong dahil.
Vlog na na niya.
Ano?
Gani.
Ano ba?
Oo.
Daghan ka sa follower. Sikat guro ni siya.
Dato na siguro ni siya, no?
Si Kuya ang dato, dili.
Ha?
Si Kuya ang dato. Sa tinuod lang nakaingon gud ko sa ilaha guys na mga vlogger silang duha kay murag familiar na ako silang duha ba murag sige naglabay-labay ang ilang mga nawong dito sa akong wall. So mao nang nangutana ko sa ilaha. Mga gwapa kaayo ko dyan taga Mindanao, no?
Oo. Ah, manday mo niyo ah.
Surigao.
Surigao City.
Surigao.
Surigao City. Kini ginapala ginabuldos.
Nga pa. Ah,
Taga-asa Makate.
Iloilo.
Iloilo.
Ah, dugay na ka bala diri?
Ilongga.
Halong gid. <laughs>
So maura to, no? Maraming salamat sa inyong lahat, guys. And um, that's it for today. And thank you so much everyone for watching. And see you sa next vlog ko. Ikaw na magano. See you sa next vlog namin.
Yun, yan, yan, yan.
Love you all. Bye everyone.